Aries, ngayong araw, ang Aries ay pinapalakas ng pahiwatig ng mga galaw ng kalikasan. Nagpapakita ka ng pag-iingat sa pagbibigay ng mga pangako, at mas pinipili mong ang mga ito ay ibinibigay lamang sa iyong pamilya kaysa sa ibang tao. Hindi ka rin madaling magpahiram ng pera, lalo na't para sa kapakanan ng iyong pamilya ang kinikitang pera mo. Sa pakikipag-usap, iniiwasan mo ang mga sensitibong usapang may kaberdehan, at mas pinipiling lumayo na lamang sa ganoong diskusyon. Sa trabaho, palagi kang may masusing pagpaplano bago simulan ang anumang gawain, kaya't hindi ka nag-aatubiling magtrabaho ng mag-isa. Sa tuwing kasama ang pamilya, maingat kang magsalita upang hindi makasakit ng damdamin, malambing ka sa larangan ng pagmamahalan, at ang pagiging maingat at masinop sa iyong mga desisyon ay nagpapalakas sa iyo upang maging mas masaya at balanse ang iyong araw. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, para sa Taurus, ang pahiwatig ng kalikasan ay nagbibigay ng mahinahon at mapag-unawang ugali ngayong araw. Palaging maingat ka sa pakikitungo sa pamilya at hindi ka nagsasalita ng may kayabangan. Mas gusto mo ang simpleng pamumuhay. Sa trabaho, matalino at mapanuri ka sa lahat ng aspeto, hindi ka madaling maiisahan o magpaloko sa mga kausap. Sa loob ng tahanan, palagi mong hinahanap ang pagkakaisa para mapanatili ang positibong enerhiya at harmonyang pamumuhay. Sa larangan ng pag-ibig, mabilis kang magselos, ngunit may kakayahan ka ring magplano ng tahimik kapag nararamdaman mong kinakailangan ito. Malambing ka at may dedikasyon sa iyong minamahal, na nagpapalalim sa inyong pagsasama. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ngayong araw, ang Gemini ay nasa ilalim ng pahiwatig ng mga galaw ng kalikasan na nagpapamalas ng pag-iingat at maunawang pag-uugali. Sa trabaho, mapanuri ka at palaging handang tapusin ang mga gawain ayon sa iyong salita. Kapag may sinabi kang gagawin, sinisigurado mong natutupad ito sa tamang sitwasyon.
Sa tahanan, inuuna mo ang mga responsibilidad upang mapanatili ang positibong enerhiya at daloy ng swerte sa inyong pamumuhay. Maingat ka sa pamamahala ng pera, hindi ka basta nagpapautang, at inuuna ang pangangailangan ng iyong pamilya. Sa mga bagong kakilala, hindi ka madaling magtiwala at may paninindigan sa pagprotekta sa iyong sarili at pamilya. Maaruga ka rin pagdating sa kalusugan ng pamilya, palaging naglalayong mapanatiling malusog at masigla ang katawan ng bawat isa. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer ngayon ay tinutulungan ng mga pahiwatig ng kalikasan upang maging disiplinado at masinop sa bawat aspeto ng buhay. Hindi ka nagpapadadala sa mga suhulan at pinipiling magtrabaho ng matyaga kahit pa may kahirapan ang gawain. Handang-handa kang tumulong sa mga kapatid at magulang kapag sila ay nangangailangan, hindi ka madaling magselos at may buong tiwala sa iyong minamahal. Ang pagiging malambing sa pag-ibig ay isa sa iyong kalakasan, at ito ay nagpapakita ng iyong taos-pusong dedikasyon sa relasyon. Ang araw na ito ay nagpapalakas sa iyong pagiging mapagkumbaba at handang magbigay para sa ikabubuti ng mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Para sa Leo, ang pahiwatig ng kalikasan ay nagdadala ng kasiglahan sa bawat umaga. Sa bawat paggising, puno ka ng positibong enerhiya at handa sa mga gawain sa bahay at trabaho. Nagpapakita ka ng kasipagan at nagpaplano ng mabuti para sa iyong asenso. Malapit ka sa iyong pamilya at bukas palad kang tumutulong, lalo na't nais mong laging masaya ang bawat isa. Iniiwasan mo ang walang saysay na usapan at mas pinipiling tahimik na magtrabaho, maging sa mga pakikipag-usap sa tahanan o opisina. Maingat ka sa bawat sinasabi, iniingatan ang maayos na pakikitungo sa bawat isa. Hindi ka rin madaling nagpapautang dahil para sa'yo, ang pera ay nararapat lamang gamitin para sa kapakanan ng pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Virgo, ngayong araw, ang Virgo ay pinapanday ng mga pahiwatig ng kalikasan tungo sa kaayusan at katiwasayan. Masinop ka sa tahanan, hindi mo gusto ang kalat o mga salita na maaaring magdulot ng negatibong enerhiya. Sa trabaho, nagpapakita ka ng kasipagan at may sensinang pag-iisip, lalo na kung ang resulta ay magdudulot ng kita. Mapanuri ka rin at iniingatang hindi mapintasan sa iyong ginagawa. Ang iyong pagiging maayos sa trabaho ay nagdadala ng respeto mula sa mga kasamahan at nagpapakita ng iyong dedikasyon sa pagmamahalan. Malambing ka at hindi maramo sa mga pangangailangan ng iyong minamahal. Ang pagbibigay mo ng halaga sa pamilya ay nagpapalawak sa iyong kasiyahan at kaganapan sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra, ang Libra ay tinutulungan ng mga pahiwatig ng kalikasan ngayong araw upang maging mapanuri at maislan sa trabaho. Kung ikaw ay nasa lugar ng trabaho, ikaw ay malamang na hindi gustuhin ang labis na kwentuhan o mga distractions. Mas pinahahalagahan mo ang focus para magawa ang mga tungkulin ng walang abala. Sa aspeto ng pakikitungo, iwas ka sa mga taong nagpapahiwatig ng suhol o mga bagay na may kinalaman sa pera kung ito'y hindi ayon sa iyong prinsipyo. Bilang isang Libra, mas mahalaga sa iyo ang balanse at kasiyahan ng pamilya kaya't inuuna mo lagi ang kaligayahan sa tahanan, nagtataguyod ng kasipagan at dedikasyon sa hanap buhay. May mababaw na pasensya ka pagdating sa mga plastik o mapanlinlang na tao, at mas pipiliin mong umiwas kaysa makihalubilo sa kanila. Ayaw mo rin ng mga usapang walang halaga o mga biro na may kinalaman sa pagmamahalan. Sa kabila ng iyong diplomasya, bantayan ang sarili mula sa mga taong may hindi tunay na intensyon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio, ang Scorpio ay ginagabayan ng kalikasan ngayong araw upang ipakita ang kanyang likas na maalaga at masigasig para sa kapakanan ng pamilya. Sa usaping pinansyal, malaki ang iyong pagsusumikap na magtaguyod ng kasiyahan sa buhay at nagbibigay pansin sa bawat detalye ng pinagkakakitaan.
Mapagmatsyag ka rin, at hindi madaling magbigay ng tiwala. Alam mong kailangan ang pag-iingat upang makaiwas sa mga komplikasyon, sa mga usapan, hindi ka komportable sa mga chismis o walang saysay na kwentuhan, mas pipiliin mong tumuon sa mga bagay na makapagdudulot ng kita o makatutulong sa pag-unlad ng iyong buhay. Kapag nasa larangan ng pagmamahal, malalim ang iyong tiwala at walang puwang ang selos sa iyong puso, dahil naniniwala ka sa tunay na pagkakaunawaan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius ay pinapaalalahanan ng kalikasan na magpatuloy sa kanyang kasipagan at pagiging dedikado, hindi lamang sa trabaho kundi pati sa tahanan. Kapag nangako ka sa pamilya, gagawin mo ang lahat upang matupad ito, subalit mas madalas ay iniiwasan mong mangako dahil alam mong malulungkot ka kapag hindi ito naibigay sa kanila. Inuuna mo rin ang pagiging masipag sa trabaho kaysa makipagkwentuhan, at mas gusto mo ang mga seryosong usapan kaysa sa mga biro o chismis na hindi nagbibigay halaga. Sa larangan ng pag-ibig, ikaw ay likas na malambing, at ipinapakita mo ito sa pamamagitan ng mga simpleng kilos at malasakit. Ang kaalaman at karanasan mo sa buhay ay nagbibigay gabay sa iyo upang lumikha ng positibong relasyon sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn ay malakas ang gabay ng kalikasan ngayong araw upang ipakita ang kanyang disiplina at pag-iingat sa bawat hakbang na gagawin. Mapanuri at maingat ka sa trabaho, tiniyak na bawat hakbang ay may kinalaman sa pag-asenso at pagpapabuti ng kabuhayan. Sa tahanan, ikaw ay maalaga, lalo na sa pagkain at kalusugan, at mas pinipili mong iwasan ang anumang magdudulot ng hindi kailangang gastos. Hindi ka nagpapadala sa chismis sa trabaho at mas pinipili mong mag-ingat sa bawat sinasabi, upang maiwasan ang anumang alitan. Mahirap kang pakiusapan pagdating sa mga bagay na may bahid ng palusot o pagkukunwari, at nananatiling buo ang iyong tiwala sa minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Aquarius. Ang Aquarius ay ginagabayan ng kalikasan ngayong araw na maging disiplinado at masinop sa mga gawain. Mayroon kang matinding disiplina sa mga plano at ayaw mong patagalin ang mga dapat tapusin. Sa tahanan, mahalaga sa iyo ang kalinisan at kaayusan, at palagi mong iniiwasan ang maruruming paligid. Iwas ka sa mga taong mayabang at mas pinipili mong magbigay ng maayos na buhay sa pamilya kaysa makisalamuha sa mga walang saysay na usapan. Likas kang masipag at may mataas na pangarap para sa pamilya, kaya't handa kang magsakripisyo upang makamtan ang mas mabuting pamumuhay. Malasakit ka rin sa magulang at laging handang tumulong sa mga nangangailangan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces ay pinapalakas ng kalikasan ngayong araw sa pagiging matyaga at mapagpasensya. Sa trabaho, pinapanatili mo ang iyong kaayusan at iniwasan ang labis na kwentuhan upang magawa ang mga gawain ng walang abala. Sa tahanan, ang iyong kahabaan ng pasensya ay nagbibigay ng masayang ugnayan sa pamilya. May malalim kang pangarap na makapagtaguyod ng mas maayos na kabuhayan, at pinagsusumikapan mong makahanap ng ibang mapagkakakitaan para sa ikabubuti ng pamilya. Sa kabila ng iyong mapagkumbabang ugali, may taglay kang tapang ngayong araw na handang humarap sa anumang pagsubok na darating. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.